Dili lang mga groceries among gihatag. Ah, bisag lisod kayo, nagdala po mig abono, oh, tanawa oh. Mao ni abono nga ihatag didto ni tatay. Nya unsa may maistorya nimo nga ga, hirapan man sa kalisod ang dalan?
Ah, importan ang importante nga makatabang ta ah, sama ni Tatay Ponciano nga napuyo sa buntod, no. Lisod kayo maadtuan si Tatay pero atong giagwanta bisan pag unsa kalisod ang dalan, mahatod lang nato ang mga abono atong ipalit para kang Tatay kay iyang mga tanom, mga kuan na, mga niwang na kayo.
Hmm.
So daghan kay salamat, ma'am, sa im- sa inyong sa imong suporta diri namo ug salamat po kayo sa mga blessings nga niabot. So mao na ni karon, amo na ni hatod ni Tatay. Daghan kay salamat.
Oh, sige. Bisag kalisod me, ah, ang importante nga maihatod lang namo ang abono para kang tatay.
Mao gid ha. Dili dili.
Nya unsa may experience nimo kay dagko ang kay singot?
Tay, dagko kay singot piting kuyawa jud. Kay kung wa pay saktong brake niya tong motor, matay.
Dali, dali. For today's video, gibalikan na po namo si Tatay Ponciano, no. Dili lang grocery, gatas ug uban pa, no. Karon ah, lahi na pud ang atong ihatag para kang tatay. Nagdala ta og mga abono, no. Abono siyang mais kay atong time nga ning adto mi, ah, miingon man gud siya nga wala manghulam siya og kwarta sa kapitan para lang ipinance sa iyang abono. So, ma'am, ah, maraming maraming salamat po, ma'am, sa iyong tulong at ito na po yung abono na among ihatod didto sa ilaha. Ug daghan kay salamat, no, bisan og nagkahirapan mi sa kalisod. Ah, mao gyapon, no. Ah, karon gidalo gido giduol lang namo ang motor paingon dito pero musagka pa mi unya dito. Og kuyog nato karon si Boy Gahi, si Jason Katambay, si John T V Vlog og si
Shout out.
Shout out. Eh, talikod na.
Binder T V Vlog. Og salamat, no. Amo nang ihatod karon dito.
Ah, Pilipinas.
Ah, mao na ni karon, no. Amo nang ihatod didto. Hmm. Mano-mano. Salamat ta nga natay mga kuyog kay kami-kami ra di jud ma kuan eh.
Ang diferensya yawa.
Bukat mo din eh.
Ah, bugat mo lang.
<laughs> Layog dol. Layog. Ala. Grabe ha eh. So ayan po no. Ah, pupunta na tayo sa So yan po si Binder T V Vlog at saka si Boy Gahi two point zero. Yung unang nagkarga ng dalawang sakong abono. Ah, kalimutan ko na. Bandera pala.
Daw, kawaon tatay.
Kay kabos na tayo.
Okay.
Isa may mo pa sana, ikaw Nel?
Oh.
Animal eh.
Ah, sige.
Ah, sige, may masa.
Ako sa una lagi.
Yung mga kabinder, si Ronel na naman ang susubo.
Uno, dos, munggos.
Tapos na tayo.
Ay, awa. Ang hatay oy. Pwede na, kay wala ta kusog.
Sige, sige, sige.
Yan po, no? So,
Ay, awa. Pwede na, kay bugat kayo.
yan po yung nakaputi ay si Jason
Sige, sige, sige.
One, two, three, munggos.
Katambay. Yan, ito po si Boy Gahi.
Ay, awa.
Boy Gahi.
Hatay.
Saka si Ronel Vlog.
Dali ba kay bugat kayo?
Saka si Binder T V Vlog yan.
Na, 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 di ba?
Diri ba diri?
Sige.
One, two, three, munggos.
Yan, yan.
Ay. Ay, awa ani animal. Mot na ta kusog ani ba?
Sige, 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 sige.
Takaabot.
Sige.
One, two, three.
Ah! Laugan ka. Sige. Sige.
One, two.
Oh, musamot yung daga punggo ka na. <laughs>
Nakaduol ra.
Ay, di matabang. Di ba kaya? Ang layo.
Oh, si John na naman, John.
Nabot na jud ta dire sa balay ni tatay ug nana ang duha ka abono. So bisan sa kalisod sa among giagi ano, ah, nagka hangos-hangos jud mi. Ah, naabot jud namo si tatay para ihatod ang iyahang abono, no. Ug nagpasalamat jud ko sa naghatag, nag-sponsor. Ah, ma'am, maraming salamat po sa yung tulong na ibinigay po kay tatay. Ah, nandito na po si tatay. Tay!
Ah.
So, mao na ning abono tay nga imuhang imuhang giingon ato nga mobaylo unta ka sa kapitan, no?
Oo, sa kapitan si Kuan diya.
So nadugog ang imong mga pagampo tay. Wala po may gadahom tay nga naay naluoy para magpadala og kani ang abono.
Ang abono.
Oh, dako na ako itong pasalamat labi na sa atong Ginoo tay nga mao na ni karon um, nanay abono.
Dili man po ko magsalig bitaw nga hatag sa mga tao. Kung dunay maluoy, may po, pero wa ko magsalig. Maningkamot ko sa ako ang kaugalingon nga paningkamot.
Ah, kani tay, ah, kinasingkasing nga paghatag ni sa imuha tay, no?
Dili.
Og dako po natong dako po namong pasalamat nga ah, nakahatag og para sa imuhang mais, no. Dako na po kay ning tabang para sa imuha tay.
Oo, oo, oo. Dag, dag, wala ni.
God bless you kayo tay.
Daghan na kayo ni mahimo ani. Mga oh, mga magulayan ana.
Daghan na kay ni masubraan ba kani tay? Nya so sa- sakto ba ni amo ang gipampalit tay?
Oh, sakto ra man eh.
Urea og kaning ammonium.
Urea, ammonium oh. Salamat ko, ma'am. Otro ko magpasalamat nimo sa inyong sa imong tabang o paglantaw sa akong kalisod. Salamat kayo, ma'am. Uh, hinaot unta nga magapadayon ka diha sa paglantaw sa mga kabos. O dugangan pa ang imong kusog ug kaalam sa atong bulahan nga sa atong Dios. Sa layo. Pero nag-antos.
Layo jud tay, ga hangak-hangak yun atong una tay.
<laughs> Ang kakakangin taon.
Na ako po'y naligid atong una, naligid ko ato gahatod ko katong bugas nga hapsak ba, naligid ko.
Oo.
So karon uh, murag wa na ko maligid kay daghan po mi ani. Dili madala og isa ka tawo diri tay, basta layo jud.
Okay. sesenta kilos naman din eh.
singkwenta na siya tay.
Oo.
Maka mag mo na.
Ya, si Kwinta tay ay.
Ah, oo.
Mm. Gipuli-pulihan na mo og ganing lockdown para lang makaabot dire. Og nagpasalamat po mi sa Ginoo, nga gitagaan po mig kusog para naay mga naay mo naay blessings nga ihatag sa imuha.
Oh.
Maraming maraming salamat talaga, ma'am, sa walang sawang pagsuporta dito po sa Mindanao, dito sa liblib na lugar sa aming Mindanao, no. Papasalamat po talaga kami sa inyo sa walang sawang suporta. God bless po. Salamat.
Salamat.